Ay, tagas! Sino ba yung mga nakaka-encounter ng mga ganitong problema? Madami na siguro dahil karaniwan na nangyayari ito sa ating mga motor at makina. Pero paano nga ba natin malulunasan ang ganitong mga problema? Kung lahat naman tayo wala tayong kaalam-alam sa mga ganitong eksena. Siyempre, isa lang ang sagot dito sa ating mga problema. Makinig ka sa ating munting channel at matuto ka. So kung di ka pa nakapag-subscribe dyan sa may ibaba, pindutin mo na at sisimulan na natin itong maikling kwento sa makina. So tara na, let's go! Simulan na natin mga guys. Alisin natin tong apat na maliliit na tornilyo, eight millimeter ang size nito. Alright mga guys, may tatlo tayong pinagmumulan ng tagas dito sa kanyang side. Una, itong kanyang kambyo, yung oil seal ng ating kambyo, maaaring dyan tumatagas yung ating makina. At pangalawa, itong dito sa kanyang oil seal ng sprocket. Kadalasan nangyayari sa ating mga motor yung mga ganito. Dito nang gagaling yung dalawang tagas sa sprocket at dito sa may kambyo. Kaya linisin nyo lang o punasan para makita nyo kung saan nanggagaling yung kanyang tagas. Kung wala kayong mahanap na tagas dito sa kanyang sprocket at dito sa may kambyo, meron pang pinagmumulan na isa dito sa ating may magneto. Maaari yung kanyang oil seal, may apat tayong oil seal dyan sa loob ng magneto o sa kanyang stator. So nakita na naman ninyo, oh, dami ng langis dito sa kanyang magneto. So one hundred percent dito sa kanyang loob ng kanyang magneto o stator nang gagaling yung ating tagas. Okay, yung mga walang impact wrench dyan, ito yung pinakasimpleng paraan para maalis natin yung kanyang nut ng magneto.
Oo, ba ta? Okay, pagkatapos, gamit tayo ng puller para, para maalis natin yung kanyang, syempre yung kanyang magneto. At syempre, pag binalik natin tong kanyang magneto ay may lalagyan ng lock dito kaya madali lang ibalik yan mga guys. Okay, ito yung ating nabili. Nasa presyong one fifty ito mga guys. At syempre, kapag nalinis na natin, pwede na natin siyang ilagay. Bale, dalawa yung ating papalitan dito. At palitan din natin tong nasa labas. Okay, kapag nilagay na natin tong dalawa, sunod na natin tong nasa taas. Medyo ikutin lang natin at saka natin bunutin. Gamit tayo ng pliers o long nose. At kailangan din natin itong palitan, itong kanyang oil seal. Alright, kapag nilagay na natin, pwede na natin silang ibalik. Pero bago natin ibalik, para mas maganda, lagyan nyo ng grasa para mas madulas. Kasi virgin pa ang mga yan pagkabago yung mga oil seal natin.
At syempre, huwag natin kalimutan yung kanyang spring. At syempre, yung spring lagay natin sa binunot natin dun sa taas. Dun yung pwesto niya. Mm. So, sana may naitulong na naman ako mga busing. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana hindi kayo magsawang sumaybay sa aming channel. And God bless sa atin lahat.